Bago tayo magsimula mga kazens, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating channel at pag-like ng ating videos. Shout out nga pala kay Boss Kian Lagata, salamat sa iyong pagsuporta. Binago ko muna ang ating boses sa ating video na si Ghislaine sa kadahilanang na marami na gumagamit ng parehas na boses. Pero patuloy nating gagamitin ang dating boses sa ibang mga susunod na video. Maraming salamat po. Ang nakaraan. Nagkahamunan na ang dalawang magpinsan. At di maitatago ng ating bida ang pananabik sa kanilang duelo. Si Ghislaine pinatawag ang mga mangangalakal dahil sa napurnadang fiesta para matunghayan ang gaganaping labanan. Lahat na nasasabik at gigil maglagay ng kanilang mga pusta. Ang pagpapatuloy. Ang dalawang lalaki ay napalibutan ng maraming tao na mga mukhang pera na tila sabik na masaksihan ang isang duelo sa pagitan ng ating bida at ni Kane. Karamihan sa mga tao ay masaya dahil tila mabibigo si Ghislaine. Dahil sa laban, binuksan ng mga tindahan ang kanilang mga pinto at nagsimulang magbenta ng kanilang mga paninda sa mga turista. Ang matabang mangangalakal na parang Buddha ay nagrereklamo kanina ay nag-anyaya sa lahat na maglagay ng kanilang taya. Sinabihan niya sila na dalhin ang kanilang pera. Agad na naglagay ng kanilang mga pera ang mga mangangalakal, lahat ay tumaya kay Kane, kumbinsidong sigurado ang panalo nito. Ibinaba ni Kane ang kanyang malaking espada sa lupa at tinanong ang ating bida kung bakit niya gagawing palengke ang isang banal na duelo. Sa ngiti sa kanyang mukha, sinabi ni Kane kay Ghislaine na ang kanyang espada ay hindi titigil kahit na siya ay sumuko. Hindi na nagulat si Ghislaine nang marinig ito. Alam na niya na si Kane at ang kanyang escort knight ay planong patayin siya. Sinabi ni Ghislaine sa kanyang pinsan na sapat na ang mga tao at maaari na nilang simulan ang laban. Pagkasabi nito, pinigilan sila ng mapagpanggap na kabalyero. Sa ngiti sa kanyang mukha, sinabi nito sa karamihan na hindi maaaring magpatuloy ang maayos na pustahan. Nagulat ang lahat sa narinig. Inihayag ng matabang lalaki na walang tumaya kay Ghislaine. Hindi na nagulat ang mga tao, naniniwala silang tanging isang hangal lang ang tataya kay Ghislaine. Iniisip nilang masyadong halata ang resulta. Tumawa si Kane nang marinig ito. Sinabi niya kay Ghislaine na kahit ang sarili niyang mga tao ay hindi nagtitiwala sa kanya. Tinanong ng matabang lalaki ang mga mangangalakal kung dapat nilang baguhin ang laman ng pustahan. Iminungkahi niyang tumaya na lang sila kung gaano katagal tatagal si Ghislaine laban kay Kane. Sa pagkakataong iyon, may nagbagsak ng isang supot ng ginto sa mesa. Lumabas na ito ay ang commander na sinusuportahan ni Ricardo. Sinabi ng lalaki sa mangangalakal na nais niyang tumaya kay Ghislaine. Ngumiti si Ghislaine nang makita ito. Isa pang tao ang nagbagsak ng malaking supot ng ginto sa counter. Ito ay si Elena. Sinabi ng dalaga sa lalaki na nais niyang tumaya sa kanyang kuya, si Ghislaine.
Nagulat ang lahat sa narinig. Tinanong ng dalaga ang mangangalakal kung sapat na ang pera. Matapos itong bilangin ng maigi, sinabi ng lalaki na sapat na ito. Pinayuhan ni Belinda si Elena na huwag na itong gawin. Sinabi ni Kane na pinaantay lang nila siya ng walang dahilan. Sinabihan ng referee ang dalawang lalaki na maghanda. Pinaalalahanan ni Ghislaine si Kane na mas matanda siya rito at sinabi nitong medyo kakaiba kung siya ang unang gumalaw. Nagulat si Kane sa narinig. Kinuha ni Ghislaine ang kanyang espada at hinamon si Kane na lumapit sa kanya. Hindi maintindihan ni Kane kung ano ang iniisip ni Ghislaine. Bahagya siyang yumuko at sinabing huli na para magkunwari siyang isang nakatatandang kapatid. Pagkasabi nito, sinabihan na silang simulan ang laban. Nang magsimula ang laban, tumalon si Kane at mabilis na umatake kay Ghislaine. Gamit ang kanyang momentum, hinataw niya si Ghislaine gamit ang kanyang mabigat na espada. Nagawang harangan ni Ghislaine ang atake, ngunit nagulat siya sa bigat ng espada. Sa ngiti sa kanyang mukha, sinabi ni Kane na masyado nang mababa ang kanyang narating para magkunwaring nakatatandang kapatid. Ginamit ni Kane ang hawakan ng espada para itulak si Ghislaine paatras, hinawakan ang talim ng espada, at inatake si Ghislaine sa ulo gamit ang hawakan. Naiwasan ni Ghislaine ang atake sa pamamagitan ng pagyuko. Sinubukan siyang sipain ni Kane, ngunit naiwasan ulit ni Ghislaine. Gayunpaman, ang sipa ni Kane ay nakasira pa rin ng lupa sa ilalim nila. Nagulat ang lahat sa lakas ni Kane. Hindi sila makapaniwala na hindi man lang nabigyan si Ghislaine ng pagkakataon na makabawi. Sa mayabang na ekspresyon, ngumiti si Kane, alam niyang hindi inasahan ni Ghislaine ang ganitong kalakasan niya. Nagsimulang magpanik si Belinda matapos makita ang lakas ni Kane. Hinawakan niya si Elena at sinabing kailangan nilang itigil ang laban. Ang sabog na espiya ay ngumiti ng may alam. Alam niyang huli na ang lahat. Kahit sino ang kalaban, natrap sila sa oras na nagdesisyon silang makipagsukatan ng espada kay Kane. Ang kanyang napakalakas na lakas ay kumakain sa kanyang mga kalaban, iniiwan silang walang pag-asa para makabawi. Ubos ang enerhiya ng mga kalaban sa pag-iwas sa kanyang walang humpay na pag-atake na nagreresulta sa kanilang pagkatalo. Ganito palaging nananalo si Kane. Mas naging agresibo si Kane sa pag-atake kay Ghislaine. Mahusay na naiwasan ni Ghislaine ang bawat hataw. Humanga si Kane at sinabing kasing liksi pa rin siya gaya ng dati at napansin niyang gumaling na ang kakayahan ni Ghislaine mula sa huli nilang pagtatagpo. Huminto si Kane sa paggamit ng talim ng espada at ibinaliktad ito, hinawakan ang talim gamit ang kanyang mga kamay. Hinataw niya ang hawakan patungo kay Ghislaine at tinukso siya, magaling ka talaga sa pagtakbo, kahit noong bata pa tayo. Nagawa ni Ghislaine na harangan ang atake gamit ang kanyang espada sa tamang oras.
Ginamit ni Kane ang hawakan ng espada upang paliparin si Ghislaine at itapon siya pataas. Lahat ay nagulat nang makita ito. Ngumiti ang espiya nang makita ito, iniisip na tapos na ang ating bida. Habang dahan-dahang bumababa si Ghislaine patungong lupa, sinabi ni Kane na nais niyang magpatawad sa kanyang pinsan. Sa kasamaang palad para sa kawawang lalaki, tinawid niya ang linya. Nag-ipon ng mana ang ating bida sa kanyang mga binti at maingat na lumapag. Pagkatapos agad niyang tinahak ang direksyon ni Kane. Nagulantang si Kane sa bilis ni Ghislaine. Nakapaglanding ng tama ang ating bida sa tiyan ni Kane, na nag-iwan sa kanya ng pagkakasugat. Hindi makapaniwala ang Isili na nakabalik na ang ating bida sa isang matatag na estado sa pamamagitan ng pagsasanib ng mana sa kanyang mga binti. Ipinaliwanag ni Ghislaine sa kanyang pinsan na ang kanyang sablay na pagsasanay sa espada ay ignorante. Nakita niya na iniisip ni Kane na siya ang pinakamalakas dahil natatakot ang kanyang mga kalaban kapag ipinakita niya ang kaunting lakas. Tumayo ang ating bida at sinabi kay Kane na bubuksan niya ang kanyang mga mata. Nainis si Kane nang marinig ito at agad na umatake sa kanya. Ginamit ni Ghislaine ang kanyang paa upang itulak ang espada ni Kane pabalik. Bago pa makalapit ang espada sa ating bida, tumalon siya at lumiko sa gilid. Nang lumapag siya, tinamaan ni Ghislaine si Kane sa balikat, nagbukas ng sugat hanggang sa kanyang kamay. Pinush ni Kane ang espada niya pasulong, pero nakailag si Ghislaine sa pamamagitan ng pagliko sa gilid. Ginamit niya ang kanyang paa upang itulak pababa ang espada ni Kane. Agad, sinalaksak ni Ghislaine malapit sa liig ni Kane, at nagsimulang magbuhos ng dugo mula sa mga sugat na tinamaan ni Ghislaine kanina. Nagulat ang lahat nang makita ito. Nagsimulang magsaya ang mga tao, hindi nila inaasahan na magpapakita ng ganitong antas ng kasanayan si Ghislaine. May mga nagsimulang magsisi sa kanilang pagtaya kay Kane. Tanong ni Elena sa maid kung anong pinag-uusapan nito, at ngumiti si Scovan nang makita ito. Napansin ni Kane na ang mga sugat niya ay mababaw. Sigurado siyang kayang patagilid ni Ghislaine ang mga ito kung nais niya, at iniisip kung ito ba ay sinadyang ginawa. Hindi maintindihan ng bata kung ano ang nangyayari o kung paano nakamtan ni Ghislaine ang ganitong klaseng kasanayan sa espada. Tinignan ng matalim ni Ghislaine ang kanyang pinsan at itinapon ang kanyang espada, naniniwala na ang malaking agwat sa kanilang kasanayan ay hindi magbibigay ng sapat na aliw sa mga tao. Sinabi niyang lalaban siya kay Kane ng walang armas. Nainis si Kane nang marinig ito, ngunit ipinaliwanag ni Ghislaine na nais niyang gamitin ang pagkakataong ito upang turuan siya. Itinaas ni Ghislaine ang manggas at sinabi kay Kane na tuturuan siya gamit ang kanyang mga kamao. Nagulantang si Kane nang marinig ang sinabi ng kanyang pinsan. Ipinaliwanag pa ni Ghislaine na wala siyang laban kay Ghislaine sa sabayang espada, kaya nais niyang bigyan siya ng kapansanan. May seryosong ekspresyon, sinabi ni Ghislaine kay Kane na ngayon ay madadagdagan siya ng dalawang libo ginto sa orihinal na pustahan, doble ang halaga.
Nagulat ang lahat, hindi nila akalain na magtataas si Ghislaine ng ganoon kadahilanan at maghamon kay Kane sa isang laban ng lakas. Mas nagulat ang Isili kaysa sa sinuman. Hindi makapaniwala ang Isili na may ganitong lakas ng loob si Ghislaine upang magbigay ng ganitong pustahan. Iniisip ng lalaki na baka nanatili pa ang swerte sa panig ni Kane. Bago magsimula ang laban, tinanong ng matabang negosyante ang mga tao kung nais nilang magdagdag ng taya. Inihayag na ngayon ay isang laban ng walang armas sa pagitan ni Ghislaine at Kane. Ang ilan ay naniniwala na hangal si Ghislaine sa hamon ng isang laban ng lakas at nagtaya kay Kane, habang ang iba naman ay naniniwala na alam ni Ghislaine ang kanyang ginagawa at nagtaya sa kanya. Hala, sabayan na. Taya-taya, baka ikaw na ang manalo, sigaw ng isang mangangalakal na abala sa mga taya. Hindi matanggap ni Kane ang nangyayari. Si Ghislaine, na dati ay yumuyuko sa kanya, ay ngayon ay ganap na siyang malakas. Akala ni Kane ay madali lamang patayin si Ghislaine at tiyakin ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Ngunit matapos dumugo, wala nang pagkakataon si Kane upang magpahinga. Kinuha niya ang kanyang espada at tinangal ang kanyang kapa. At sinabing gagamitin ko ang aking espada. Sumigaw si Belinda na kunin mo din ang iyong espada kamahalang pogi. Sumugod si Kane gamit ang espada para hiwain ang ating bida, ngunit madali niya lang tong iniwasan ng may pangungutya. Itinarak ni Kane ang espada papunta kay Ghislaine, easy lang sa kanya ito, naiwasan ng madali at yumuko papasugod na parang si Ippo Makunouchi. Gumalaw ng napakabilis ang ating bida na parang nagde-Dempsey roll at sinuntok sa hita si Kane. Sinundan niya pa ito ng suntok sa baba na yumanig sa mukha ni Kane na mukhang naging orc. Sa lakas ng suntok umangat ang ulo niya at napasukan ng dugo. Hindi siya makapaniwala sa pinapakitang galawan ng ating bida. Maangas na sinabi ng ating bida na hindi pa ako nagsisimula, nainis si Kane at dali-dali na sumugod kay Ghislaine. Iniwasan ang napakabilis na hindi man lang tumama ang kanyang kalaban. Hinawakan niya sa braso at iniikot ng napakadali sabay tuhod sa tagiliran. Aray, masakit yon. Na tila nawala sa ulirat si Kane. At pinaulanan siya ni Ghislaine ng malupit na mga suntok na tila wala ng katapusan. Pinagsasapak niya ito ng puro patama sa muka sunod-sunod na halos wala ng balak buhayin si Kane. Nang huminto si Ghislaine, ang mukha at katawan ni Kane ay namaga parang si Jollibee na pinag-uuntog ang ulo sa mga kanto. Nanginginig sa harap ni Ghislaine, hinawakan siya sa buhok. Sinabi ni Ghislaine sa kanyang pinsan na ipinagpapalagay niyang kawawa ang kanyang ama, ipinaliwanag na tinulungan ng kanyang ama si Perdium hanggang sa malapit ng mawasak dahil sa kanilang pagkakaibigan sa ama ni Ghislaine.
Sa kasamaang palad, pero iba pala ang pananaw ni Kane. Nang marinig ito, naalala ni Kane ang isang pagtatalo nila ng kanyang ama mga taon na ang nakalilipas. Hindi makapaniwala si Kane na nais ng kanyang ama na magpadala ng karagdagang suporta sa Perdium County, ipinapaalala sa kanya na sila rin ay nahihirapan. Tinanong ni Kane kung bakit ipinagpilitan ng kanyang ama ang pagtulong sa isang lupang unti-unti nang nawawala, inihalintulad ito sa pagbubuhos ng tubig sa isang basag na balde na parang nagtangkang magtanim ng palay sa desert. Nakiusap siya sa kanyang ama na huwag umalis, sinabing kailangan siya ng lahat. Lumingon si Count Lose sa kanyang anak at ipinaliwanag na ginawa niya ito dahil magkaibigan sila ni Count Perdium. Habang inaalala ni Kane ang mga ito, nakita niyang papalapit ang kamao ni Ghislaine sa kanyang mukha. Pumikit si Kane sa takot, parang naghihintay na tatawagin na siya sa sakto sa isang game show. Nang makita ito, huminto si Ghislaine at sinabi sa kanyang pinsan na tapos na ang lahat. Nang buksan ni Kane ang kanyang mga mata, nakita niyang nakaturo si Ghislaine sa kanya, parang nanalo sa bingo. Hiniling ni Ghislaine sa kanyang pinsan na bumangon. Nagulat si Kane nang makita ito. Inibaba niya ang kanyang ulo at sinabi kay ating bida na tinatanggap niya ang kanyang pagkatalo. Nagulat ang lahat nang makita ito. Nagsimula nang sumigaw ang mga tao ng pangalan ng kanilang batang Panginoon, parang lahat ay sabay-sabay na sumigaw ng I ang pogi ni Ghislaine. Hindi sila makapaniwala na talagang nanaig siya. Ang iba ay nagsisi sa pagtaya kay Kane, habang ang iba naman ay nagpapasalamat na sa huli ay tumaya sila kay Ghislaine. Masaya si Elena nang makita na nanalo ang kanyang kuya. Si Belinda at ang dalawang sundalo ay nagulat na nakita nilang talagang nanalo ang kanilang Panginoon. Ang Esili ay lumapit sa entablado at tinawag si Kane. Lumapit siya at nagsimulang mag-ingay. Tinanong niya si Kane kung bakit tinanggap nito ang pagkatalo dahil lang sa kaunting kahinaan. Sinabi niya sa batang lalaki na nagtitiwala siya sa kanya. Iginores ito ni Kane at sinabi sa kanya na tapos na siya. Sinabi niyang kailangan nilang umalis, parang I I'm outta here. Naiinis ang lalaki nang makita niyang pinili niya ang isang mahina. Habang siya'y nag-isip, tinawag siya ni Ghislaine ng may ngiti sa kanyang mukha. Sinabi ng ating bida sa lalaki na kailangan niyang gawin ang isang bagay. Nagulat ang lalaki nang marinig ito, hindi niya alam kung anong ibig sabihin ng ating bida. Tinawag ni Ghislaine ang atensyon ng kanyang mga tao. Sinabi niyang ang lalaki ay kusang loob na magbabayad ng lahat ng karne at inumin para sa lahat ng narito. Nagulat ang espiya nang marinig ito. Ang mga tao ay labis na natuwa sa sinabi ng batang master. Sinabi nila kay Ghislaine na siya ang pinakamagaling. Sinabi ng espiya sa ating bida na hindi siya sumang-ayon dito.
Hiniling niyang bawiin ni Ghislaine ang kanyang sinabi. Inilagay ni Ghislaine ang kanyang kamay sa balikat ng espiya. Ipinaliwanag niya na ito ang presyo na kailangan niyang bayaran para sa pagkatalo sa duelo. Sinabi niyang inaasahan niyang may ganitong halaga ang lalaki. Ipinaliwanag ng ating bida sa lalaki na hindi ibabawas ang perang ito mula sa taya. Pinisil ni Ghislaine ang balikat ng lalaki at pinaalala sa kanya na magdagdag ng dalawang libo ginto sa taya na orihinal na isang libo ginto. Sa matinding takot, sinabi ng ating bida sa espiya na alam na niya kung ano ang mangyayari kung tatangkaing tumakas. Nang makita ng espiya ang itsura sa mukha ni Ghislaine, sumuko na siya. Alam niyang mamamatay siya kung gumawa ng kalokohan. Lumuhod siya at tinanggap ang hiling ng ating bida. Kinabukasan, dinala kami sa silid ni Ghislaine. Inilagay ng ating bida ang malaking kahon sa kanyang mesa. Nang buksan niya ang kahon, nakita ni Ghislaine ang isang malaking halaga ng mga gintong barya sa loob. Ito ang pera na nakuha ng ating bida mula sa kanyang taya. Hindi inaasahan ng ating bida na magiging ganoon kalaki ang pera. Sigurado siya na kaya niyang kumuha ng isang maliit na pangkat ng mga mercenary gamit ang perang ito. Isinara ni Ghislaine ang kanyang kahon. Alam ng ating bida na magtatagal bago siya makagawa ng higit pang pera. Sigurado siya na hindi siya hihintayin ng kanilang mga kaaway. Napagtanto niya na kailangan niyang maghanda ng mas mabilis upang simulan ang negosyong nasa kanyang isipan. Habang siya'y nag-iisip, napansin ng ating bida na naroroon sina Elena at Belinda. May kaba sa mukha ni Ghislaine nang tanungin niya sila kung mayroong mali. Isang maliwanag na ngiti ang sumik sa mukha ni Elena nang tanungin siya ang kanyang kuya kung saan niya balak gastusin ang lahat ng kanyang pera. Tinanong ng ating bida siya kung gusto niyang humingi ng pera. Sinabi ng babae na siya'y curious lang. Sinabi ni Belinda kay Elena na alam na niya kung saan ito gagastusin. Pinaalala niya na malapit na ang kaarawan ni Lady Emilia. Tinatanong niya ang kanyang master kung nag-organisa ba siya ng palabas dahil nais niyang bumili ng mahal na regalo para kay Emilia. Sinabi niya na napakadali niyang basahin. Hindi makapaniwala si Elena na ang kanyang kuya ay nagsusumikap para magmukhang magaling sa harap ng kanyang kasintahan. Nagulat si Ghislaine nang marinig ito. Hindi niya kayang paniwalaan na mayroon siyang kasintahan. Hanggang dito na muna mga kazen. Para sa ating kabanata walo at siyam. Sa susunod na storya bibisita na ang ating bida sa kanyang fiancé at paano niya ito huhututan. Matinding labanan na nan ang ating matutunghayan sa kabalyero ng kanyang mapagpanggap na fiancé at ang ating bida. Maraming salamat po sa pagsubaybay.